Kamusta mga ka-health? Sa episode ngayon, tutuklasin natin ang mga mahalagang impormasyon at praktikal na mga remedyo upang maiwasan ang panganib ng pneumonia. Ang pneumonia ay isang masamang karamdaman sa baga na sanhi ng impeksyon. Karaniwang nauugma ang bagay na ito sa pag-atake ng mikrobyo tulad ng mga bakterya, virus, fungi o iba pang mikroorganismo sa baga. Ang impeksyon na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga at pagkakaroon ng likido sa mga air sac ng baga na nagre-resulta sa hirap sa pag-inga, ubo at iba pang mga sintomas. Mayroong dalawang pangunahing uri ng pneumonia. Community-acquired pneumonia. Ito'y uri ng pneumonia na nakukuha sa komunidad at hindi sa loob ng isang institusyon tulad ng ospital. Madalas itong sanhi ng bakterya tulad ng Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza at Mycoplasma pneumoniae. Hospital-acquired pneumonia, ito naman ay nakuha habang ang isang tao ay nasa loob ng isang ospital o iba pang institusyon pangkalusugan. Ang mga nagiging sanhi nito ay maaaring mas malakas at mas malakas na uri ng bakterya at ang mga taong nasa ospital ay maaaring mas mahina ang resistensya. Ang pneumonia ay maaaring sanhi ng iba't ibang uri ng mikrobyo o pathogen. Ang pangunahing uri ng mga infection na maaaring magdulot ng pneumonia ay ang sumusunod: bacterial infections. Streptococcus pneumoniae, ito ang pinakakaraniwang sanhi ng bacterial pneumonia. May iba't ibang mga strain nito at maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit sa baga. Haemophilus influenza, isa pang pangkaraniwang sanhi ng bacterial pneumonia lalo na sa mga bata. Mycoplasma pneumonia, sanhi ng walking pneumonia, isang uri ng pneumonia na maaaring hindi gaanong malubha at madalas sa mga kabataan at young adults. Viral infections or influenza virus. Ang flu virus ay maaaring maging sanhi ng pneumonia at ito'y isang mabigat sa mga matanda, bata o may ibang pangkalusugang problema. Respiratory syncytial virus, karaniwang nagdudulot ng respiratory tract infections at maaari ring maging sanhi ng pneumonia, lalo na sa mga sanggol at batang may edad na mas mababa pa sa isang taon. Fungal infections. Candida species, ito'y maaaring maging sanhi ng fungal pneumonia, lalo na sa mga taong may mga problema sa immune system, tulad ng mga may H I V and AIDS. Aspergillus species. Ang mga species ng Aspergillus ay maaaring maging sanhi ng fungal pneumonia sa mga taong may malubhang problema sa immune system o mga taong nasa ospital.
Parasitic infections, bagaman hindi ito gaanong karaniwan, ang ilang mga parasitikong organismo ay maaaring magdulot ng pneumonia tulad ng Pneumocystis jirovecii na kadalasang nakakaapekto sa mga may H I V o iba pang malubhang problema sa immune system. Chemical o inhalation pneumonia, hindi lahat ng uri ng pneumonia ay dulot ng mikrobyo. Ang ilang mga kaso ay maaaring sanhi ng inhalasyon ng kemikal o iba pang substansya na nagdudulot ng pamamaga sa baga. Narito ang mga sintomas ng pneumonia: ubo na may plema, hirap sa paghinga, lagnat at pananakit ng katawan, pagod, sakit sa dibdib, panginginig. Ang mga sanggol, matatanda at mga taong may ibang sakit tulad ng diabetes o sakit sa puso ay may mas mataas na panganib sa pagkakaroon ng pneumonia. Ang diagnosis ng pneumonia ay kadalasang isinasagawa sa pamamagitan ng pagsusuri ng doktor, x-ray at iba pang pagsusuri ng dugo. Ang gamot para sa pneumonia ay maaaring mag-iba depende sa sanhi ng impeksyon at ang kalagayan ng pasyente. Mahalaga na ang pagtukoy ng tamang sanhi ng pneumonia ay isinasagawa ng isang doktor upang mabigyan ng angkop na gamot ang pasyente. Narito ang ilang mga pangunahing uri ng gamot na maaaring i-prescribe. Antibiotic. Kung ang sanhi ng pneumonia ay bacterial, maaaring ipinapayo ng doktor ang antibiotics. Ang iba't ibang uri ng bakterya ang maaaring maging sanhi ng pneumonia, kaya't mahalaga na gamitin ang tamang klase ng antibiotic. Antiviral drugs. Kung ang pneumonia ay dulot ng virus, tulad ng influenza virus, maaaring i-prescribe ng doktor ang antiviral na gamot. Ito'y maaaring makatulong sa pag-urong ng impeksyon. Antifungal drugs. Kung ang sanhi ng pneumonia ay fungal, ang antifungal na gamot ay maaaring ipinapayo ng doktor. Maaaring i-prescribe ang pain relievers at fever reducers tulad ng acetaminophen o ibuprofen upang mabawasan ang sakit at lagnat. Kung ang pneumonia ay may kaugnay sa problema ng paghinga, maaaring i-prescribe ang bronchodilators upang tulungan ang pasyente na makahinga ng mas mabuti. Mahalaga na sundin ang lahat ng utos ng doktor at ituloy ang paggamot kahit na maramdaman mo ng gumaling. Hindi dapat basta-basta itigil ang pag-inom ng antibiotics kahit na mawala na ang mga sintomas at ito'y dapat tapusin ayon sa inireseta ng doktor.
Ang mga ito'y ilang mga halimbawa lamang ng mga gamot na maaring ipinapayo para sa pneumonia. Ang pangunahing layunin ay ang pagpapagaling at pagpapabuti ng kalusugan, kaya't mahalaga na magkaroon ng regular na komunikasyon at pagsunod sa mga tagubilin ng doktor. Ano nga ba ang mga remedies para maiwasan ang pneumonia? Panatilihing malusog ang iyong immune system sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, sapat na tulog at maayos na nutrisyon. Iwasan ang sobrang pag-inom ng alak at paninigarilyo dahil ito'y maaaring magpahina ng iyong immune system at magdulot ng pag-aaksaya ng baga. Magbakuna laban sa flu virus at bakterya na nagdudulot ng pneumonia tulad ng Streptococcus pneumoniae. Maghugas ng kamay ng maayos at madalas upang maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo. Kung may ubo o sipon, iwasan makipag-alam sa ibang tao upang maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo. Siguraduhin may sapat na sirkulasyon ng hangin sa iyong paligid upang maiwasan ang pagkakaroon ng mababang kalidad ng hangin. Iwasan ang sobrang pagod o pagod na maaaring magdulot ng pagbagsak ng iyong resistensya. Kapag ikaw ay may sintomas ng respiratory infection, kagaya ng matinding ubo, hirap sa paghinga o lagnat, agad na magpakonsulta sa isang doktor para sa tamang pagsusuri at gamutan. At iyan mga ka-health, ang ating kumpletong gabay sa mga remedies para maiwasan ang pneumonia. Sana inahanap ninyo itong makabuluhan at kapani-pakinabang para sa iyong kalusugan. Kung meron kayong ibang katanungan o nais na malaman ang iba pang mga tips ukol sa pangangalaga ng iyong respiratory health, huwag mag-atubiling mag-iwan ng iyong komento sa ibaba. Ang inyong feedback at suhestyon ay mahalaga sa amin. Huwag kalimutang i-like ang video kung natuwa kayo at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe para lagi kayong updated sa aming mga informative videos. Paalam!